Nung buntis ako, nag-advance na ako ng mga damit ni Aikenzo. Bumili na ako ng mga damit niya na pang 0 to 3 months na sobrang dami kasi hindi na ako bibili ng damit sa mall. Kaya dinamihan ko na. Yung alam kong siguro mga 20 pieces yun. Yun na yun. Gagamitin niya yung 0 to 3 months. Parang 50 to 60 pesos kada isa. At yun, pre-love lang. Mga ukay-ukay. Nung kinalakihan niya na yun, syempre nag 4 months na siya. Bumili ulit ako doon sa same shop. Sabi ko, girl, drop mo na lang sa ano, sa hospital. Gulat siya. Asawa doktor mo, asawa doktor. Doktor asawa mo, mi, sabi niya. Sabi ko, opo. Ha? Binibilhan mo yung anak mo ng damit sa ukay-ukay? Lahat ng damit niya ukay-ukay. Porque doktor yung asawa ko. Wala nang karapatan mag-ukay, bakla. Meron pang one time, isang medrep, nakakwentuhan ko siya. Sabi ko, favorite ko yung mga street foods. Sabi niya, napaka down to earth mo naman, ma'am. Favorite ko nga yun, lagi nga kami doon. Lagi nga kami sa plaza, kumakain kami ng mga ihaw-ihaw. Nasa hotel kami ngayon. 3 days na kasi sponsored. Hindi kami mag-hotel dito ng sariling bulsa namin yung ipambabayad namin. At saka kung madami kaming pera, bakit ako mag-uwi nito? Pinamp ko to. Ang hirap ipump. Sa CR, mga shampoo.